Ang Pamilya Cruz at tumanggap para sa Santisima Trinidad. Susunod natin naman na ihahatid sa bagong hermano ay ang mahal na patron ng Santisima Trinidad ng Tresagio. Dito po sa pamilya ng Cruz, uh, Cruz family. Ito na po ang mahal na patron ng uh, Santisima Trinidad Tresagio. Ah, ito na. Ah, ito na mga kababaryo natin nag-aabang para pumasok ang ating mga ang ating susunod na lilipatan. Ay. Ah, syempre, isa pong nakakamangha ito, syempre, na debosyon natin, mga Pilipino. Partikular, lalo din sa Santisima Trinidad. Kasi ito, taunan at matandang pana, panahon na na pinapractice itong uh, ganitong tradisyon na hatiran dito sa atin sa Bulacan. Kaya pag may pagkakataon kayo, pasyalan nyo ang aming mapaghimalang Santisima Trinidad dito sa amin sa Santisima Malolos, Bulacan. Very good. Ayan na po, unti-unti na pong uh, dinadala rito para pumasok sa bago nating hermano.
Paolo! Paolo!
Hermano, hermano. Ah, ito na po ang ating hermano na sasalo.
Asan yung angel po? Yung angel?
Ito, ito, ito.
Bata!
Ayan si nanay, sasasalo. Ay. Ah, ito na, ito na. Ayan, tatlo na, tatlo. Ah. Ayan na, ibababa na ang ating mahal na patron ng Santisima Trinidad, Tresagio. Ayan, ayan, ayan. Ayan na, ibababa na ang mahal na. Ayan ang anghel. Hawak ako buti. Ayan, susunod na corona, ibababa na corona.
Ayan na, ayan na, nakababa na. Tara, papasok tayo sa loob. Hi! Hi! Ito na mga kababari natin dito. Hi! Ito na, ayan. Ah, ito na ang Pamilya Cruz. At tumanggap para sa Santisima Trinidad Tresagio. Ah, nakapasok na, oh. Ito na ang ating corona. Ayan.
Matalikod kayo dito, baka matapakan ninyo.
Oo nga. Ah, tsaka ang ating dalawang uh, anghel. Nasaan yung anghel? Ito yung anghel natin. Ah, da dala ni Mami. Ayan, oh, ayan na. Ito ang Pamilya Cruz na tatanggap. Hi!
Tugtog, tugtog!
Idol!
Oh, bawas tao! Bawas! Bawas! Bawas tao! Okay!
Ayan na, bababa na, bababa na.
Bawas tao! Bawas tao!
Ah, bababa na, bababa na.
Tandahan! Hoy, usay ko rito! Usay ko rito! Abante! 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 Abante pa konti! Hop! Hindi, okay na yan! Pakitingnan ko sentro ang buon!
Ah, ito na. Ilalagay na ang corona.
Sige po, hawak po kayo! Ay, salamat po, Panginoon! Bawas, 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 bawas! Bawas, bawas! Angel, Angel!
Ayan na, nakakabit na ang anghel. Siyempre ang corona na, corona. Viva! Okay, ngayon po, payapa na na nailagay o naihatid sa tahanan ng mga Cruz family dito ang ating uh, Santisima Trinidad Tresagio. Ayos. Tingnan ulit natin ang mahal na patron ng uh, Santisima Tresagio.
Kumuha ka ng karton. Ito, kumuha ka ng karton. Tagilid eh.
Mga bago lang sa lahat ng platform natin, sa Facebook, sa TikTok, sa Instagram at syempre sa YouTube. Ano pa ginagawa natin? Subscribe na kayo, hit the notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Nagustuhan yung video natin, eh, share nyo na rin. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye.